Hapon na naman. So ngayon guys, magluluto tayo ng meryenda namin kasi it's already three P M in the afternoon. So mga four, maliligo para magsimba kasi five po yung misa dito na sa hapon. So magluluto muna ako ng meryenda, Pancit Canton na lang para ano, may laman din yung tiyan namin para sa pagsisimba. So tara, magluto muna tayo ng Pancit Canton. Tara at kumuha tayo ng dalawang Pancit Canton, um, chili mansi flavor dito sa tindahan. Dito. Dalawa. Sa akin at saka kay Ryan. Pero si Ryan tulog pa. Midlip lang daw <laughs> pa. Ewan ko kung natulog ba doon sa taas. So, eto na guys. Dalawang Pancit Canton. Tapos kapares nito is ano, kape na lang. Para medyo may laman-laman din yung tiyan namin mamaya. Wait lang. Iinit muna ako ng tubig. So, ito na po guys, yung pag-iinitan natin ng tubig. Hintayin na lang natin ng after three minutes na kumulo ito para lag-, ilagay natin yung mga Pancit Canton. Babalikan ko po kayo mamaya guys. So, ayun guys, habang hinihintay natin na kumulo yung tubig, mag-prepare na lang tayo ng ano, para sa kape. Kopiko Black. Sa inyo ba, ano ba yung ano nyo? Yung kape nyo? At nag-init na din ako ng tubig para sa kape. Kopiko Black, baka naman. So, ito, set aside na natin mamaya para sa, ano, sa kape. Tapos, ito, buksan na natin muna yung ano, dalawang Pancit Canton. Para pag kumulo, lalagay na lang natin yung ano, noodles. Dalawa po siya. Lucky me, baka naman. Char.
Chili mansi po kasi paborito po namin yung chili mansi. So, ayan, ipiprepare na natin para pag ano, kumulo na yung tubig, lalagay na lang yung noodles. Mga after five minutes pa siguro to kukulo yung tubig. So, hintayin na lang natin guys para ilagay yung noodles ng pancit canton. Tignan na natin guys kung kumulo. Ah! So, grabe, ang kulo na pala. <laughs> So, ilalagay na po natin yung dalawang ano, kalamansi noodles. Ay! Kapagod talaga pag ikaw, ikaw po yung mag-edit, ikaw pa din yung mag-ano, vlog. <laughs> So, hintayin natin na maluto po yan guys. Tapos itimpla natin sa mga seasoning niya. So, ayun guys, luto na po siya. So, lalagyan na po natin ng mga seasoning. So, bali dalawang pancit canton po yan ah. Sinabay ko na lang para ano, isahang ano na lang. At ready na ang aming meryenda. Gigisingin ko mamaya si Ryan. Kasi dapat mga four, maligo na kami. Para makapag-prepare na din sa pagsisimba. Kasi ang bilis talaga ng oras. Grabe. Kahit four P M ka, maligo talaga. Pero parang matatapos ka ng one hour. Kaya minsan nalilate ng magsimba. At saka ang layo-layo pa naman ng ano, simbahan dito. Kaya nag-i-bike na lang kami para mas mapadali. Kasi pag mag-commute ka, mas matatagalan. Kaya halu-haluin na natin. Halu-haluin na natin para makapagmerienda na din. Tapos ititimpla ko pa yung kape. Tapos gisingin ko si Ryan para magmerienda na kami. Ooh. Sarap, sarap talaga pag mainit pa guys. So, ayun lang po guys. Thank you for watching. Bye-bye.